Ang Amerika ay nagbababala na tungkol sa pagkalat naman ng HMPV.
Kakaway-kaway. Eh, wait lang. Aba, sabi ng China, di ba hindi totoo?
Hindi daw totoo.
Oo. Ang sabi din ng DOH, wala pang official na statement ang WHO.
Pero sabi ng ang WHO.
Oh.
Pero sige nga, mapag-usapan na nga natin yung HMPV. Ano ba yan?
Human Metapneumovirus.
Virus, mga kapuso, no?
Yan.
Nasa linya natin si Dr. Rontgene Solante.
Calling pa lang.
Ay, oh, sige.
Oh, masyado kang advance. <laughs>
<laughs> Oo, siya po ang ating gustong kausapin. Pagka infectious disease, eh, siya po yung expert eh, no?
Disease expert ang kailangan mo. Yan. Oo.
So, mapag-usapan na natin. Ano ba yan? Medyo may kaugnayan ba sa COVID yan, Weng? Ano, parang mala-COVID ba yan?
Mala. Oo. Kasi metapneumo.
Medyo ayoko na munang isipin yun eh kasi alam mo yung sama yung...
Oh, wag muna. Pero ito lang, pag may mga ganito, ano man ang naririnig ninyo, huwag ka muna magpanic. Protektahan mo muna sarili mo. Walang
Yun nga eh. Oh.
na makakasama kung ibalik natin yung dati nating regular na practice na mag-face mask ka. Para doon sa mga a-attend at magsasama sa traslasyon, abay mag-face mask po kami yung sa dami ng tao doon.
Yun nga, sa sobrang dami ng tao, mga kapuso.
Oo.
Eh, alam nyo, kumalat lang naman itong impormasyon na ito matapos pong merong isang parang nagtrending na larawan, Weng, kuha sa isang ospital na ang haba na ng pila.
Oh. Ospital? Mm-mm. Oo. Tapos may video pa yung Joe na nagkakagulo sa loob kasi hindi na alam kung paano asikasuhin yung patients.
Dahil nga meron nga raw kumakalat na sakit, no?
Mm.
Inaayos lang po natin yung linya natin kay Dr. Rontgene Solante. Mapag-usapan na rin po natin ano ba itong HMPV na ito. Andyan na siya, no? Si Dr.
Game.
Solante nasa ating linya na. Doc, magandang umaga. Si Joel Suweng po ito.
Good morning po. Happy New Year, Doc.
Joel, hi, Weng. Good morning. Morning.
Good morning po.
Morning, salamat po sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon. HMPV, pag-usapan nga natin, Doc, ano ba itong HMPV na ito? Bagong virus ba yan? O parang ano yan, anak ba ng COVID yan? Paano? Paki-explain nga po.
Actually, Joel, no, itong human metapneumovirus is a viral infection to siya, no? Kagaya ng mga influenza or respiratory syncytial virus na it has been with us for several years lang, no? Ang nangyari lang dito, bigyan lang kita ng konteksto, dahil yung China at US, they have a very good surveillance system, no? So, ibig sabihin, nakaka-detect sila ng mga respiratory pathogens during this time of the year, no? So, unang-una, itong mga ganitong klaseng infection, medyo tumataas ng konti to during winter or during late of January and February, no? So, normal yan sa kanila na tumataas ang mga ganong kaso at nakikita nila yan because of a very good surveillance, no? So, isa tong viral infection na usually mild lang ang presentation nito, ubo, lagnat, tapos after 3 to 4 days, nawawala lang yan, no? So hindi siya, in fact, wala tayong mga gamot on that type of viral infection. At it's so difficult to differentiate this also with other respiratory viral or even bacterial pneumonia.
Hindi naman siya bago, Doc.
Hindi siya bago at in fact, meron din tayong mga na-detect dito sa Philippines based on our influenza-like illness surveillance at hindi naman to ganun ka grabe na mag-cause ng severe infection. Most likely, kung ang matamaan nito yung mga healthy population, but magkaiba kasi yan pag medyo matanda na kasi meron talagang element na pwedeng mag-severe maski sabihin natin mild lang tong klaseng virus na to.
Hindi siya nakakamatay kung sa normal na mga adult. Yung halimbawa, wala kang comorbidity, you're not senior.
Yes, Weng, tama yan, no? In fact, kadalasan dito, they recover usually 3 days, 4 days, nawawala, no? Without any treatment. Of course, kailangan magpahinga, uminom ng maraming tubig, no? Proper nutrition para naman malabanan, para mas mabilis ang recovery.
Hindi naman siya COVID-like ha, na kinakailangan pa natin ng bakuna, Doc.
So far ngayon, wala tayong pangamba na or walang indikasyon na kailangan natin ng bakuna itong ganitong klaseng virus kasi unang-una, wala ding bakuna itong klaseng virus na to kasi hindi naman din ganun siya kataas ang morbidity or tinatawag natin na mortality.
Paano natin po protektahan ang sarili natin, Doc, mula dito? Paano siya nakakahawa?
Well, just like any viral infection, no, kagaya ng flu, no, importante pag halimbawa meron kang sintomas, magsuot pa rin tayo ng face mask para hindi naman tayo magkakahawa-hawaan sa bahay, no? Ang una nating isipin yan, pwede kang makahawa doon sa mga vulnerable population or mga nasa kasamahan mo sa bahay. Pangalawa, dapat palakasin ang katawan natin, no? Immune system, kumain ng maigi, rest at the same time, maghugas ng kamay every now and then, at panatilihin na kung may mga sintomas na kasama sa opisina, kasama sa workplace or sa bahay, dapat i-monitor din natin yung sarili natin.
So, ano mga sintomas na unang-una mo babantayan sa sarili mo, Doc, para malaman mo na, ay baka ito'y HMPV na?
Well, Weng, unang-una, mahirap siya i-differentiate with other respiratory virus, no? Pero ang mga common mga symptoms nila, unang-una yung ubo talaga, no?
Opo.
Tapos yung sinisipon ka, running nose, no? Tapos barado yung ilong, sore throat. Minsan may mga ganong low-grade fever pero hindi yan ganon ka-common, no?
Yung pananakit ng kasukasuan, Doc, parang ano, trangkaso.
Oh, kasama din yan sa mga manifestation. Ang babantayan lang dito, Joel and Weng, no? Halimbawa, kung meron kang asthma or yung may mga COPD, no? Yung may mga defects sa mga baga, no? Sometimes it can also aggravate those conditions. Halimbawa, may asthma ka, tapos sa tingin mo hindi ka agad nakokontrol, no? So most likely baka these are aggravated by a viral infection. At kasama na dyan yung human metapneumovirus.
Sabi niyo kanina, meron na tayong namomonitor dito sa Pilipinas na ganitong kaso, HMPV. Marami na ba, Doc?
Well, doon sa data ng pinalabas ng Department of Health, no, yung sa influenza-like illness surveillance, hindi din siya ganun karami. Mas marami pa rin yung influenza, rhinovirus, no, yung mga other common viral pathogens.
Pero maasahan ba natin na pwedeng dumami pa yung kaso dahil nandito tayo sa panahon ng amihan, malamig na panahon? Di po ba?
Well, expected talaga yan, Weng. Lahat ng mga bansa ngayon, especially doon sa mga northern part of the area na may mga winter season, talagang expected na ganitong season, tumataas ang mga respiratory infection. Kasama yan, no, ang pagtaas. Ang siguro, para lang hindi magpapanik ang mga tao, wala po tayong nakitaan na tumataas ang mga hospitalization, no, na na-admit.
Yes.
Wala din tayong nakitaan na tumataas ang na ICU, no? So ibig sabihin, kadalasan most of the time, kung meron mang pagtaas ng mga ganitong klaseng sintomas, mostly mild at hindi ganun kalala at hindi tayo dapat magpanic.
Yun. At malayo-malayo ang sitwasyon natin doon sa Amerika at sa China.
Okay. Sa Amerika, sa China.
Oo.
Sa Weibo daw kasi, Weng, yung Facebook ng China, kumakalat na yung mga video tungkol sa dami ng mga pasyente na nasa mga ospital ngayon sa China.
Mm. Mhm. Oo. Mhm.
Last week lang, Doc, nasa ER ako na isang kilalang ospital eh, at dinala ko yung aking anak. Eh talagang ano, pagdating ko namin sa ER, ang binanggit sa akin ng gwardiya eh, willing to wait po ba kayo? Sabi ko, bakit? Eh, ang dami pong pasyente, punong-puno po pasyente.
Mhm.
Ang dami pong may sakit po ngayon. Ewan ko, meron bang pagdami ng mga pasyente ngayon sa mga ER, Doc? Well, siguro kung sa San Lazaro ang tatanungin eh, meron bang pagdami ng mga kaso dyan sa ER na mga sakit?
Ang mga nakikita namin ngayon, Joel, itong sa outpatient lang to. So ibig sabihin, kung may sipon ka, may lagnat or may ubo, konti ganon, tapos tumatagal ng ano, usually naman, ang maganda dito, tumataas na rin yung awareness natin na magpatingin sa doktor para lang masuri, especially sa mga vulnerable population. So sa tingin ko, mukhang normal lang yan na nagpupunta doon. Pero in terms of kailangan ba silang ma-admit or kailangan ba silang may hospital, iba din yung usapan na yan kasi hindi naman talaga tumataas ang mga hospitalization rate just because of this mga respiratory tract infection.
So, ibig sabihin pa, check up, Joel, tsaka sa ER siguro, yung mga immediate concern lang, but not necessarily kailangan ma-confine ang mga pasyente.
Kasi ano ngayon, Weng eh, kung magulang ka, medyo mapapraning ka na dahil siyempre pagka nilalagnat yung anak mo, baka kako dengue na yan, di ba?
Mm. Oo.
Kaya kinakailangan, eh, tama yung sinasabi ni Doc eh, yung awareness sa ating mga kababayan, eh, siyempre gusto nila maagapan kung ano man ang sakit na meron ho sila.
Isa pa. Mhm.
Pero itong HMPV, Doc, wala tayong dapat ikabahala po dito.
Wala, wala, wala po tayo kasi this is not something new na maihahambing natin sa COVID noon na tumataas ang hospitalization rate, tumataas yung mga nagiging severe. Hindi po to ganoon yung course na hindi ganoon kagaya ng COVID natin. No?
So, ibig sabihin, pag halimbawa, di ba hanggang 3 to 4 days, Doc, no? Pag yung sakit mo goes beyond 3 to 4 days, ibang klase na yon. Malamang yon hindi HMPV.
Yes, importante din makikita natin yan, especially for those may mga, ang priority dito, Weng, talaga yung mga matatanda, no? Yung mga 60 years old and above, yung may mga immunocompromised condition kasi mag-iba talaga ang manifestation nila kumpara doon sa mga young and healthy population kung tatamaan ng itong mga ganitong klaseng viral pathogen.
Yes. Oh, so extra ingat kapag meron ka ng lung problem or respiratory ailment na existing.
Yes, kailangan talaga. At saka, Weng, paalala natin, no, ang mga pinaka-common pa rin yung influenza, yung flu, no, yung pneumonia, no, yung mga bakuna nila dapat ma-update yan, especially sa mga may mga edad na importante pa rin ang bakuna at saka yung pag-alaga sa mga comorbidities natin.
Yes.
Kung may mga maintenance medication kayo, talagang dapat ma-maintain nyo yan para hindi lumalala ang komplikasyon kung matamaan kayo ng ganitong klaseng infection.
Tsaka hindi naman siguro masama kung mag-face mask ulit tayo, mga kapuso, no?
Oo naman. Oo.
Lalo na kung pupunta ho tayo sa mga matataong lugar. Doc, salamat sa oras mo. Mag-ingat ka.
Sir, thank you.
Thank you. Thank you, Joel. Thank you, Weng.
Dr.
Salamat, Doc.
Rontgene Solante, mga kapuso, infectious disease expert.